So eto po mga idol ay ceramic tiles po, ano. Yan. So ito po yung gagamitin namin sa floor tiles ng CR, ano mga idol. So medyo itong ibabaw niya ay textured. So tamang-tama po ito para sa mga CR o dun sa mga wet area, ano mga idol. Ayan. So may reels na ako ukol sa ceramic, ano mga idol, yung paraan kung gaano namin katagal po binababad po ito, ano. So yung maximum hours na sinusunod po namin na ganito ay half day mga idol. O yung minimum mga idol na sinusunod po namin sa pagbabad po ng ceramic mga idol ay half day. And then yung maximum mga idol is magdamag and then maghapon pa. Yun na po yung maximum namin. So marami po ang nag-react doon sa reels po natin na iyon, ano mga idol, na sobra naman daw. Magkakaroon na daw ng lamat itong mga ceramic natin pag ganun katagal na binabad. At yung iba ay ginawang biro pa, ano, yung reels natin ukol sa ceramic. So kung panunoodin naman natin mga idol yung mga video ng mga expert at saka ng mga gumagawa ng mga ceramic tiles po na ganito mga idol, ay same procedure o parehas po kami ng idea kung gaano katagal binababad yung mga ganitong ceramic, ano mga idol. The same po kami ng oras ng pagbabad ng mga ceramic tiles, yung mga expert at saka yung mga mismong gumagawa po ng mga ganito na dapat minimum na babad po nito ay 2 hours. So sa amin, mas matagal pa ang mga idol, mga 5 hours, ganon, or mas matagal pa. So pag ceramic kasi mga idol ay ito po yung sumisipsip po ng tubig pag binabad. Nagkakaroon siya ng mga, ayan, oh, mga bubbles pag binabad na. And then pag binabad mga idol, siguraduhin nating nakalubog lahat ito. So ito, papadagdagan pa natin kay kuya ng tubig po ito, ano, para lumubog yung ating tiles.
So yan mga idol, yung paraan namin kung ceramic tiles. Yung iba kasi mga idol ay minuto lang at may napapanood pa tayo na vlog na segundo lang yung pagbabad nila ng ceramic. So sa atin mga idol, hindi po ganun yung paraan namin. Ano po? Sinusunod po namin ay yung napapanood namin ukol sa mga kumpanyang gumagawa po ng mga ganito at saka yung mga eksperto talaga sa ceramic tiles. Ayan po.